Magandang umaga mga Ka Juan, narito na ating ulat panahon ngayong araw sa Pilipinas.
Narito ang update ukol sa maging lagay ng ating panahon. Makikita natin ngayon dito sa ating satellite animation itong mga kaulapan sa kanluran ng ating bansa. Ito ay dulot ng Intertropical Convergence Zone or I T C Z at magdadala pa rin ito ng maulan na panahon dito sa Palawan maging sa kanlurang bahagi ng Visayas at Mindanao. Kaya doble ingat pa rin po para sa ating mga kababayan dyan sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, ang easterlies naman o yung mainit na hangin mula sa Dagat Pasipiko ay magdudulot din ng mataas na tsansa ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dito sa malaking bahagi ng Southern Luzon. And sa kasalukuyan nga po, hindi pa rin nakakaapekto yung habagat or southwest monsoon sa anumang bahagi ng ating bansa. Ngunit posible pong bukas ay umiral ito muli dito sa may kanluran ng Southern Luzon at Visayas. At sa mga susunod na araw, posible din dito sa may kanluran ng Central Luzon. Kaya ina-expect po natin maging sa mga susunod na araw ay patuloy pa rin magiging maulan yung panahon dito sa may kanluran ng Southern Luzon at Visayas. And sa kasalukuyan ay wala po tayong uh, minomonitor na bagyo or low pressure area na maaari makaapekto dito sa ating bansa. At para nga sa maging lagay ng panahon ngayong araw ng Sabado, magiging maulap yung kalangitan at may mga kalat-kalat na pag-ulan na mararanasan dito sa Mindoro Provinces, Marinduque, Romblon, maging sa Quezon at buong bahagi ng Bicol Region, dulot po ito ng easterlies. Kaya pag-iingat para sa ating mga kababayan dyan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala dito naman sa buong bahagi ng Luzon, kasama na dyan yung Metro Manila, ay magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap yung ating kalangitan. Mataas po yung tsansa ng mga biglaang pag-ulan, pagkilat at pagkulog na dulot pa rin ng easterlies. Kaya kapag po tayo ay lalabas, huwag natin kalilimutan yung pananggalang natin dito sa mga pag-ulan na ito. Agwat ng temperatura dito sa Metro Manila ay mula twenty-six to thirty-three degrees Celsius. Samantala dito sa Central at Eastern Visayas ay meron din po tayong mararanasan ng mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkilat at pagkulog na dulot ng easterly. Samantala, magiging makulimlim din yung panahon at meron din tayong paminsan-minsan na mga malalakas na pag-ulan na mararanasan, lalong-lalo na yan dito sa Palawan, maging sa Western Visayas, Negros Island Region, Zamboanga Peninsula, B A R M at Soccsksargen, dulot po ito ng I T C Z. Kaya muli po, doble ingat pa rin para sa ating mga kababayan sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, sa nalalabing bahagi naman ng Mindanao ay meron tayong mararanasan lamang ng mga isolated o yung mga biglaang pag-ulan, pagkilat at pagkulog, dulot pa rin ito ng I T C Z. Agwat ng temperatura sa Cebu ay mula twenty-five to thirty-one degrees Celsius at sa Davao naman ay twenty-five to thirty-three degrees Celsius. Para sa lagay ng dagat baybayin ng ating bansa, wala po tayong nakataas na gale warning kaya malaya mga kapalaot yung mga kababayan natin mga isda, pati na rin yung may mga maliliit na sasakyang pandagat.